Yan.
Na,
Ay, ito si Kuya, ayan oh, meron siyang paang, ano tawag ba sa ganyan?
Extern foot drop.
Ano kasi?
Extern foot drop.
Ba, oh, tamo, nang dahil dyan, nakakalakad na siya ng maganda, oh. Oh, di ba? Oh, nagcha-cha-cha pa, oh.
So, wag mong hintayin partner ang
Oo, wag, partneran mo na. Mamaya manood ako sa'yo para ikaw sumayaw, oh. Ayan po sila.
Kaya yung mga wala pang ganito,
Yan, very good.
Tiwala lang sa sarili.
Kayang-kaya niya, saka-saka rin. Magcha-cha-cha na rin kayo, sasayaw kayo ng pandanggo. Uya, kagaya ni Kuya, oh. O, di ba?
Pag kayo nagmartsa, hindi ganon.
Tuwid na, tuwid. Oh. Left, right, right, left.
Oo.
Ay po. Good morning po. Huwag kayong matakot na may ganyan. Yan ay blessing.
Lagi naman ako.
Inhale, exhale.